Ng ah, kaso sa korte. Kaya ho lahat hearsay, lahat paninira lang, politika lang. Dahil ang interest nila, mag-recruit nila ang tao para magalit sa gobyerno. Ay ang problema, wala naman pong nare-recruit. Yung kanilang mga kasamahan, unti-unti na nga nawawala eh. Sa halip na dumami sila, nababawasan nila. Lalo na ngayon, kinasuhan na yung mga vlogger, kinasuhan na yung mga troll. Ah, tatakot yung mga yan. Kasi hindi nagbibiro yung oposisyong ah, senador. Tutulungan, talagang tutulungan.
Magandang araw po sa inyo lahat. Ito po inyong lingkod, si Freddy, dito po sa Amerika. At ako ay nagbabalita ng araw-araw kung ano nangyayari dyan sa, ka- sa Pilipinas, current events. At uh, binabati ko po ng magandang hapon at magandang gabi dito sa Amerika. At magandang umaga naman dyan sa Pilipinas. And uh, and if you haven't subscribed to my channel, I, I just requested you to uh, to just uh, press the red button below to to subscribe to my channel, and I really appreciate it. And give me a big likes and make some comment, whether in English or in Filipino. At the same time, you could just share this video to others of your friends and benefactors and family circle and within your community or uh, barangay there in the Philippines. Now, ang aking topic for today will be the current situation there in the Philippines with respect to uh, walang nangyari kay Senator uh, Bato de la Rosa. Wala na ho siyang kakampi dyan sa Pilipinas. Ah, siya nga pala, ha? Napanood nyo yung aking uh, introduction tungkol sa sa uh, ginawa ni Mike Abe opinion, no? Uh, ito itatalakayin ko sa araw na ito, itong, itong video nito, no? Na nagtatagumpay tayo mga Pilipino na, sinus, na sinusuporta natin ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior dyan sa Pilipinas sapagkat ang ating ekonomiya ay gumaganda at yung mga naninira ng mga pro-China, ako po ay talagang dito sa Amerika at sa Pilipinas. Hindi po, hindi po ako kumakampi sa China. Ha? Yung mga traidor dyan ng mga Pilipina, Pilipino, katulad ni Senator Har, ni Attorney Harry Roque, uh, Senator uh, Bato de la Rosa, uh, wag, wag ho nyo ito iboboto ha, sa susunod na eleksyon. Boto, wag natin iboboto si Senator Bato de la Rosa at si Harry Roque. No? Tandaan po nyo, ang mga Pilipino na sumusuporta sa ating Pangulong Bongbong Marcos ay talagang nananatiling malakas. At ito mga pro-China ni, Har- ni, at, ni Harry Roque at ni Digong Duterte at si V P Sara Duterte ay humihina ng gusto.
Ha? Ang pinaka-latest ay yung nangyari sa Dumaguete na according to its mayor, ha, ang witness ay yung kanilang mayor na nagsabi na only five hundred people attended that rally. At wala na ho itong si Harry Roque, hindi na nagpunta ron. Ha? At si Robin Padilla, hindi na rin daw nagpunta. Nababawasan na ang suporta at itong mga ginagawa nila Maharlika, may problema ho ito si Maharlika na hanggang ngayon ay hindi pa niya naipapaliwanag kung bakit namatay ang kanyang asawa. Tahimik siya. Panlimang araw na tahimik na tahimik siya si, si Maharlika. Ha? Masyado na ho itong viral dyan sa Pilipinas. Ha? Pero patuloy pa rin siyang naninira at pinipilit niyang guluhin dyan sa Pilipinas. Kami po dito mga U S Filipino, galit na rin dyan sa Maharlika na yan. Puro paninira ang ginagawa niya dahil hindi siya nabigyan ng appointment. Pero isa pa, bakit namatay ang kanyang asawa? Meron diyang, ang, ang ebidensya ho dyan ay pinakita ni, ng isang vlogger dyan sa Pilipinas. May result of autopsy. Hindi katulad ng mga itong si Maharlika na pinakakalat ang video na meron daw video ang ating Pangulong Bongbong Marcos Junior wala namang may pakitang video. At maging si, hanggang ngayon ay si dating Presidente uh, Rodrigo Roa Duterte. Ang importante ho ngayon, dito sa, sa Senate hearing ni Bato de la Rosa, nabutata siya. Bakit? Kung nag-appear yung mga doktor ng Saint Luke's Hospital at sinabi ko nung resulta ng findings sa drug test ni dati pang Senator uh, Bongbong Marcos, negative. Naku! Buhat noon, wala nakakampi si Bato de la Rosa dyan sa Senado at maging ang Kongreso. Kaya tayo mga Pilipino, wag nyo iboboto to si Bato de la Rosa at Attorney Harry Roque na gusto at ang kumandidato. At itong si Jonathan Morales na ex-P D I A, ex-P D I A agent ay tinawag na Great Liar. Great Liar ni Pangulong Bongbong Marcos Junior Unang-una, yung kanyang video na ipinakita dyan sa Senado ay halatang halata na planado.
Walang ebidensya, walang testigo dyan sa Senado. Nagtataka kami kung bakit tinutuloy pa rin ni Senator Bato de la Rosa ang hearing. At eh, si uh, dating uh, Secretary Paquito Ochoa, may sakit na, ay pinahaba pa. Bibigyan daw niya ng ano, ng uh, ng ano, ng warrant of arrest kung hindi daw dadalo. Eh may sakit na. Nagbigay na ng medical certificate ang Saint Luke's Hospital. Bato de la Rosa, wala ka na. Hindi ka na senador by next year. And isa pa, baka nga hindi ka nga maging senador eh kasi nandiyan ang I C C and they are looking for you. Bato de la Rosa. Are you use, you are using the Senate hearing for what? Huh? For political purposes and not for aid of legislation. Okay? So, maganda naman balita naman ito. Uh, si Senator Leila de Lima at Senator Sally, Sonny Trillanes ay nagpakita ng kanilang pagiging at totoong maka-Pilipino. Ah, so, ah, kaya ito ay tangkilikin natin kung sakali silang tatakbo sa susunod na eleksyon, sa midterm election, Senator Leila de Lima and Sonny Trillanes. At maging si ating senador, ah, Manny Pacquiao. Talagang maka-Pilipino si Manny Pacquiao. Bagamat nagkaroon siya ng pagkakamali noon, ay sa pagiging, uh, pagiging senador niya, ay mala, mala, marami siyang matutulong ng tao. Hindi na ma- alam niyo ba dito sa Amerika, ang mga tao hindi lumalapit sa mga politiko. Hindi kami lumalapit sa mga senador. Hindi kami lumalapit sa mga congressman. Hindi kami lumalapit. Tumu- pumupunta kami diretso sa agency, government agency, na we could ask for assistance. Kung wala kang trabaho, bibigyan ka nila ng trabaho. Bibigyan ka nga ng timetable eh. Tinanggap mo ba yung recommended namin? Ang iba, ang iba sasabihin eh, ang liit naman ang sweldo eh. Ganyan dito. <laughs> You are expecting something, but you are not able to do the assigned task for you. Hindi ko pwede yun. In order for you to get your, your, your job destination or what you are aspiring for, you need to work for it before you apply. You start from the bottom. Katulad ng ginawa ko dito, I start from the bottom. Na marami nagbura sa akin. Ha? Dito marami nagbura sa akin. Yung mga kasama ko dyan sa P L D T. Ha? Dyan sa P L D T, pinagmumura ko mula ulo hanggang paa. Because I was able to reach this my destination here in America. And now I am a retiree and pensioner.
Ha? Shout out to Rapi London. Shout out to all those E D P who, who bashed me so much because I was here. P L D T Manila. And I would like to thank, uh, uh, P L D T Bacolod Exchange for your continuous support to me. Alam niyo mga kaibigan, nag-umpisa ang aking pagiging successful when I was working and I was assigned in P L D T Bacolod. I thank all my superiors and also my vice president during those time, uh, Missus L B Benaventura, a great, uh, vice president who supported me during my task. Nakapag-aral ho ko ng libre, dire-diretso, libre training, libre lahat, hotel accommodation, everything. At marami ako naging, uh, na, na, nagawa sa P L D T. Nag-travel ako kahit na mm, hating gabi, nagta-travel ako para sa in, in, uh, in, in performance of my duty as a client system support engineer. There in ten years in P L D T Bacolod. Thank you, thank you P L D T Bacolod. I really appreciate. Unlike there in, the, in Manila. Ayan, hindi ko pwede sa atin yung mga ugaling mga Pilipino na puro tayo naiinggit. We don't want, uh, we don't want, uh, our, our colleague to grow up. But in fact, you could ask them. Huh? You can ask some favor when they grow up. Isn't it? Yan ang mali. Kung ikaw ay estudyante, naiinggit ka sa kaklase mo kasi ay umasenso sila, umangat sila kasi they really worth it. Kung yung mga klase mo ay naging doktor at ikaw ay may sakit at ikaw ay naligtas dahil sa kanyang katalinuhan, ganun ba gagawin mo? Magagalit ka sa kanya? Ganyan ang ating presidente. The economy is going strong with President Bongbong Marcos Junior And yet you don't want to accept it. You are trying to, to down the president uh, because of what issue? The issue that you are using is Polvoron issue. Long time ago, namatay na yan, wala na. At ito ay binalidate ng Saint Luke's Hospital. And you don't want to accept it. Okay? And even uh, Attorney Harry Roque said to China, China, ang ligawan nyo, ang Pilipino, hindi ang presidente si Rodrigo Roa Duterte. Yan ang sabi ni Harry Roque, na taksil, traidor dyan sa Pilipinas.
Alam nyo, hindi ko pwede yan. Lalo na we are already in terms, uh, in, uh, in, in, in a cloud of emergency that we are being harassed. Most especially there in West Philippine Sea. And inside, with these people, the pro-China, Harry Roque, and other uh, staff. And uh, Jonathan Morales is one of these because ang, ang dami yung kaso nito si Jonathan Morales. Kaya natanggal sa Philippine National Police and at the same time sa P D E A. Ano to ay puro sinungaling ang sinasabi niya. Wala siyang maipakitang ebidensya. At ito, nahuli na naman yung pinaka-latest video niya. Gawa-gawa. Or planted. Hindi ko pwede yan. Kaya I just moved the motion that the current uh, Senate hearing headed by Senator Bato de la Rosa will be suspended indefinitely. And uh, wala na akong, wala na akong maibibigay si Senator Bato de la Rosa dahil umatras na lahat ang suporta ng kanyang uh, kapwa senador at maging ang mga kongresista. At maraming, uh, ako ay sumasang-ayon sa mga sinasabi ni Mike Abe Opinion because we are all Filipino. Kahit kami ay narito sa Amerika, we still support because kami ay sinilang dyan sa Pilipinas. And we want to share whatever expertise that we have here to you, dear Filipinos, most especially to our student and young professional. Okay? In God we trust. Never hold your peace. I'll see you in my next vlog.